Book of Secrets, 3i ATLAS, Mars Gassed, Preview, Nasaan ang mga demonyo, at saan sila nagtatago? Na-verify ng mga satellite at remote rover assets sa at sa itaas ng Mars ang kontaminasyon ng Mars, mula sa pagpasa ng 3i ATLAS na nagpapakita ng hindi nakikitang nakakalason na buntot, milyon-milyong kilometro ang lapad. Gaya ng nangyari sa nakaraang daanan nitong makalangit na bagay na tinatawag na Nibiru ng mga preadamite, aakitin ng magnetic field ng Earth ang plasma na sinisingil ng lason na alikabok at gas. Ang nakakalason na cocktail na ito ng kamatayan ay pupunta sa atmospera at makakaapekto sa iba't ibang rehiyon sa itaas at ibaba ng bahagi ng Earth. Noong 1490 sa Qinyang, China, 10,000 ang napatay ng mga meteorite na kasing liit ng mga bato, na may ilang hanggang 2 kilo, sinisira ang mga pabahay, mga alagang hayop at mga bukid. Pinangunahan ng gobyerno, agham, media at mga podcaster ang atensyon ng mundo sa isang makintab na bagong bagay na hindi nila maipaliwanag. Hindi nila ipinapaalam sa kanilang mga mamamayan, kapantay, at madla, tungkol sa mga potensyal na kahihinatnan sa Earth, dahil ang 3i ATLAS ay magiging parallel sa Earth sa Disyembre 19, 2025. Ayon sa nakasulat na mga wika, ang kanilang pangunahing tirahan ay ang pagkakaroon ng host ng tao, dahil layunin nila na gawing muli ang mga ito sa kanilang imahe. Maaari itong maunawaan na ang mga demonyo ay naninirahan at nagmamay-ari ng mga tao, nakikilahok sa buhay ng tao, at ang mga demonyo ay matatagpuan sa mga lugar ng pagsamba na kinumpirma ng pananaliksik mula sa mga pampublikong litrato sa internet ng mga relihiyosong pagtitipon sa buong mundo. Ang litratong ito ng isang kongregasyon may mga photographic na anomalya na naroroon sa ilang mga mukha at liig, samantalang ang iba ay hindi nagpapakita ng anumang anomalya sa kanila. Ang pagpapalaki ng litrato ay nagpapakita ng presensya ng isang demonyo sa kanilang liig dahil ang kanilang mga anyo ay nagpapalabas ng liwanag ng EFI na ipinahayag ng aming eksklusibong aplikasyon. Hindi ito dapat ituring na masama dahil ito ang pagkakataon para sa relihiyon na magsilbi sa kanilang bahagi sa labanan ng mabuti at masama sa pamamagitan ng pag-alis sa mga demonyong nagtataglay ng mga miyembro ng kanilang pananampalataya. Maaaring i-download ng mga bagong subscribers ang tatlo unang episode para sa pagsusuri at ang bonus episode, at magkakaroon ng access sa mga live na broadcast ng Book of Secrets sa 2026. Ano ang aasahan at kung dengue magiging V, mag-subscribe o mag-ambot, at matututo ka, malalaman at maunawaan mo. O maaari kang bumili ng aming mga tauhan ng kape.